Magandang araw mga kaibigan. Uh, bigyan natin ngayon ng opinion, reaction itong uh, post ng G M A News Online tungkol ito sa pahayag ni Speaker Martin Romualdez sa pagbubukas ng uh, budget deliberation sa Kamara. Nako, ang sarap pakinggan ang kanyang sinasabi. We will scrutinize, we will deliberate. Uh, tong budget na ito is magbibigay ng mas maginhawang buhay ng bawat pamilyang Pilipino. Wow! Ang sarap uh, pakinggan, ang sarap palakpakan. Kaya lang, galing ba yun sa kaibuturan ng puso? Okay, pakinggan natin ang kanyang sinabi.
Wala. To be clear, we will scrutinize, we will question, we will deliberate thoroughly.
Mm-hmm. Aha. <laughs>
But we do so not as adversaries, but as allies united by a shared purpose. For at the end of the day, at the heart of our collaboration lies a common goal: to deliver a better, more dignified life for every Filipino family.
Hmm, Isa pa, ulitin natin.
Allow me to be clear. We will scrutinize, we will question, we will deliberate thoroughly. But we do so not as adversaries, but as allies united by a shared purpose. For at the end of the day, at the heart of our collaboration lies a common goal: to deliver a better, more dignified life for every Filipino family.
Yun. Ang hangarin niya, better, more dignified lives for every Filipino family. Di ba ang sarap pakinggan? Galing ba yon sa kaibuturan ng iyang puso? Paniniwalaan ba siya ng mas nakakarami sa taong bayan? Kung ako ang inyong tatanungin, wala na. Uh, after three years na ginagawa nila sa budget, twenty-three, twenty twenty-three, twenty twenty-four, twenty twenty-five, sayang. Hin- hinintay pa nila na nagalit ang Pangulo. Na sinabi niya na hindi ko pipirmahan ang budget pag uh, babuyin niyo ulit. Kasi grabe ang ginawa nila. Noong twenty twenty-three meron na. Medyo grumabe noong twenty twenty-four. Pinakagrabe ang twenty twenty-five. Ng Pangulo, Ayaw sana niyang pirmahan, kaya lang wala siyang magawa eh, kundi pirmahan. Binito kunuhay, kaya lang wala rin nangyari sa kanyang veto. Kaya ngayon, naging matapang ang Pangulo, which is very good, ano? After three years, tumatapang na ngayon ang Pangulo. Di baling magkaroon tayo ng reenacted budget kaysa yung gawin nyo ulit yung ginawa nyo ng mga nakaraang taon. Ganon ang mensahe ng Pangulo. So, ito na ngayon, yung mga magagandang pahayag ng speaker.
It's twelve p m. It's lunchtime, fam. Eat well.
Kaya lang, bakit ngayon pa? Ngayon na booking na booking na ang kanilang ginagawang mga insertions, flood control projects. Oh, ano ngayon? Ilang billion yung nasayang? Oh, yung kine-question ngayon is five hundred ninety billion flood control projects. Anong nangyari? Wala pa akong nakitang sa buong bansa yung isang matino na flood control project na nai-highlight bansa na puros palpak. At hinintay pa nila ang Pangulo na magalit, mag-inspect. O, ngayon na ang Pangulo na ang nangunguna, o yun na, sumusunod na rin ang mga governors, nag-inspect. Governor Dolor uh, sa Mindoro. Grabing kapalpakan, grabing ano, grabing uh, panloloko sa taong bayan. Okay, magbasa lang tayo sa mga comments.
Allow me to be clear.
Ra Siaton, and we will try hard <laughs> to pocket discreetly. Oh. Transparent na daw ngayon eh. Let us see kung transparent ba. Jason Plania, they will scrutinize the budget of other offices except the budget proposal under Office of the President and House of Representatives. Yeah, sa tatlong taon, dala grabe ang increase ng budget ng House of Representatives. Chris Agustin, sa panahon ni B B M ngayon, walang mananagot na opisyal at sangkot sa maanumalya, maanumalyang flood control project. Ang tanging nakukulong lang ngayon yung mga kontra sa mga ginagawa ng mga Marcos. Wilfredo Paino, Diyos ko, malaki na naman ang maibulsa ng mga buhaya sa pamamahala, lalo na itong si Romualdez. Ben Llanes, tabla mukha. Rinaldo Ongria, booking na kayo. Ilabas mo daw small committee mo para magkaalaman na sabi ni Congressman Toby Tiangco. Yes.
Uh, naglulukuhan lang tayo, sabi ni Congressman Tiangco. Transparency for twenty twenty-six. Ilabas nyo muna ano yung mga ginawa ng small committee noong twenty twenty-five. Hanggang ngayon, walang inilalabas. Kasi mabubuking sila lahat. <laughs> Vina Sikebo, bumaba ka na dyan, tambaluslos. Cristina Roldan, hindi ka na nahiya mga anak nito at kamag-anak o sanayan na lang. Dario Bautista, nahihintay na naman ang mga buhaya. Niel Berden, tang-inang tong salot na to, hindi ka na nahiya. Ricardito Bagutsay, oh, puros mga negative comments. Kakaawa si Speaker Martin Romualdez. Kaya no wonder sa W R numero, itong pinaka-latest na survey, presidential survey, zero point seven percent lang ang nakuha niya. Paano maging presidente? Yung ganyang isinusuka na ng taong bayan. Yun nga, ma- magaling magsalita, masarap pakinggan, kaya lang walang-wala sa gawa. So, good luck na lang sa budgeting process ngayon. May pag-asa po tayo dahil sa Kongre- uh, Senado, nandun ang mga patitinong senador. Senator Lacson, Senator Marcoleta at iba pa. Hindi makakalusot ngayon ang kanilang mga singit-singit. Salamat mga kaibigan sa inyong pagsubaybay sa channel na ito. Nakakatulong kayo ng malaki sa tribong Talaandig ng Bukidnon dahil ang sweldo natin sa channel na ito ay namimigay tayo ng livelihood assistance sa tribo. Uh, nagpapatanim tayo ngayon ng saging lakatan at Arabica coffee. Panoorin nyo ang video na ito.
Ko sa kapihan ni Angkol og ako siyang bisitahon. Maayong buntag da, Kol.
Maayong buntag. Abono ko sa kape nga akong gitanom. Kutsara, tunga gid sa kutsara, sir, tanawa oh.
Ka- Kada usa ka bangag.
Kutsara bangag, tunga gid kutsara.
So duha ka bangag naa sa ibabaw.
Duha ka bangag. Oh. Oh.
So mao na ni ang itsura sa kape ni Angkol, mga maayo gyud. So mao na ni ang itsura sa kape ni Angkol nga isa na ka bulan.
Naa na ang salingsing.
Na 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 siya panga isa pa ka bulan.
Naa na ang panga. Oh. Oh.
Og karon human sa pag-abono, gina-sprayan na ni Angkol ang iyang kape.
Oh. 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 Abo sir, unya dito sa lalom imong anaon diha kay aron nga.
Hmm, nakas.
Oh. Mo sir. Basta. <laughs> Oh, sir, oh. Haya pa guys.
O karon mao na ni gilaogon sa kape ni Uncle sa three fifty ka punuan nga kape.
Salamat ko sa Ginoo nga dunay gigamit nga aron makatanom ko og kape.
Mm.
So dalaygon gid kaayo ang Ginoo nga nagtandog sa kasing-kasing sa nag Salamat sa nagsuporta
Mm.
sa pagpananom sa kape.
Mm. Salamat kaayo.
Salamat gid kaayo. Thank you so much sa mga kabos na sama kanako. Aron nga mahawas kami sa kalisod.